Yilmaz Bektas kinumpirmang dadalawin niya sa Pilipinas si Ruffa Gutierrez at ang kanilang mga anak.
At para sa balitang showbiz, kinumpirma ni Yilmaz Bektas ang sinabi ni Ruffa Gutierrez sa interview dito na pupunta siya sa Pilipinas. Ang pagkumpirma ay ginawa ni Yilmaz sa kanyang Instagram account. Sa kanyang IG story, sinabi ni Yilmaz na, "For public opinion regarding the news about me that has been published in the media recently, I would like to say, yes, these news are true. I will be visiting the Philippines soon." Una nang sinabi ni Ruffa na kaya pupunta si Yilmaz sa Pilipinas dahil hindi siya pumayag na sumama dito sa hinihingi nitong date sa kanya sa loob ng train. Ayon kay Ruffa, nabanggit daw kasi ni Yilmaz na gusto siyang pakasalan nito ulit, kung saan inisip na lang niya na nagbibiro lamang ito. Pero hindi daw siya pumayag dahil baka pinagpaplanuhan na ni Yilmaz na i-murder siya sa loob ng train, sabay halakhak ng aktres. Ngunit hindi naman daw niya sinasabi na nanliligaw ulit ito sa kanya. Basta't ang importante daw, nasa punto na sila ni Yilmaz na nagkakabiruan na.